Magandang umaga ng Huwebes. Balita ko may nagsabi ng phase out na raw sa katapusan ang ano, jeep. Tamo itong gobyerno, ano? Ngayon, pipice out ninyo ang jeep. Saan ninyo pakukuhain ng makakain ng mga driver ng jeep? Ay mga walang utang na loob din naman ang kuwan ang nagpapatakbo niyan, ano? Yung magpipice out niyan, mga walang utang na loob din naman, ano, mga tao sa gobyerno. Nung bata sila, jeep na sinasakyan. Ngayon, ipipice out nila. Ay saan na ninyo naman papakuhain ng makakain yung mga pobreng driver ng jeep? Oh, sige nga, tanong ko nga sa inyo. Puro kayo gawang-gawa ng inyong mga desisyon na kayo lang ang nakikinabang. Nagbabatas kayo. Ayun nga yung binatas ninyo na no garage, no car eh. May, na ano ba ninyo? Natupad ba yon? Naipatupad ba ninyo? Di ba hindi? Marami pa rin sasakyan na walang garahe. Katulad dito. Oh. No garage, no car, hindi pa ninyo napatupad. Ngayon, phase out agad yan jeep. Anong meron kayo, anong isip ng tao na nasa gobyerno ngayon? Phase out, phase out. I-phase out ninyo yan, masasakyan man. Yung pinapasok ninyong di aircon. Aba. Ngayon lang ako nakakita ng ano, ng gobyerno na ipi-phase out ang jeep. Anong meron sa jeep at ipi-phase out ninyo? Yun lang ang tanong ko. At kawawa naman pati. Maawa kayo sa mga driver na doon lang kumakain ng pagkain ng kanilang pamilya. Ayusin muna ninyo yung pinatupad ninyo na, sinabatas ninyo na no garage, no car. Bago nyo i-phase out yung mga jeep. Yun lang po at maraming salamat.